Yes, kumusta mga master? May naligaw nga dito ng dalawa.
Number seventeen.
Oh. May laro daw sila mamaya pagkatapos ng toma.
Mamaya, sasalong kami mamaya.
<laughs>
Coach namin si Coach Tim Kun. Pagkatapos namin tumoma dito.
Ah, Brad. Hindi kasi kaya kasi, Brad.
So yan nga, shout out kay Brad Asyong.
Good, good evening, good evening mga tropa.
Ayan, oh.
Nagluluto ako ng ano, special.
Nagluluto siya ng specialty niya. <laughs> Kikiam tsaka fishball.
Andito ako ngayon sa ano, magandang bahay ni Ivan Picard. Bumisita. Para makita ko naman yung ano niya dito, asyenda. Simpleng ano,
Simpleng jamming lang kay Brad.
simpleng jamming. After five years, I'm back.
five hundred, five hundred years.
Ang hirap sa kulungan.
<laughs> Patang Brad eh.
Alright.
Pinagpapawisan nga ng mantika, Brad.
Pawisan ako. Grabe, ang sarap dito kaya pumunta na kayo dito.
Sige, sige. Sige, banata mo yan.
Brad, pati siya, Yamikin. Tuka.
Patis na, patis. Ha?
Tuka.
Nga, ito ka. Ay. Ito ka. Ayan, ito ka.
Ah. Brad, amoy tataga siya hanggang na may laman ah.
Un. Ito si Brad Asyong.
The guys, andi, andito po.
Run, Rune is back.
Andito po kami sa
Brad Jordan.
Shout out mga Lodi, banding of the tropa.
munting ano. Andito kami sa munting lupa ni ano.
<laughs>
Dito kami sa simpleng bahay ni ano. Kung sasat pala ito man itim ano Brad.
Yan, nabitin yung dalawa mga master.
Diyan.
<laughs> Hindi ko alam saan sila pupunta eh.
Kami, kay basura ng tita, mama, sisikin.
<laughs> Bitin daw eh.
Na kay asawa, ang hirap talaga ng tita.
Gusto nila inuman, magdamag.
Ano siya mo si baba mo?
Alright. <laughs> Yee.
Ay, gitara tanan.
Shout out kay Tropang Jordan. Kasama namin sa jamming. <laughs> Shout out, tol.
Uy, may pares lang.
Di balot, balot.
<laughs> Solve, solve tayo dito.
<laughs>
Pares, pares.
Balot, tam, balot, balot.
Sabi nga pala sa ano, lumabas po kami dito, may nakapayong tapos may nagtitindang pares. Pero hindi pala pares, balot daw. Dapat ng seven eleven. Sige, kuha tayo dito.
Bre.
Dito, kuha muna tayo dito.
Hindi yan.
Di yun. Kamera mo na. Oh, <laughs>
Tay. Tay, magkano ba no? twenty-five. twenty-five. Pabili nga po ng ano, sampung piraso. Pa-take out. Tubig lang po tayo, bili lang ako dito. Brad, ay ano, Piloy ba? Lima-lima na lang. Lima, lima, lima na lang. Lima-lima na lang. Limang balot tsaka ano, limang Pinoy. Shout out nga pala kay ano, kay Ivan Picard dito. Thank you.
Salamat.
Ngayon, andito kami sa seven eleven, bibili, bibili ko lahat ng mga ano dito.
Sige, Jong.
Eh.
Jumbo.
Pelsen la.
Ha?
Ha?
Wala tala. Di.
Uy, Tiger, eh, paano si Pandara? <laughs> Ito na lang, Tiger, para sipahin po yung uh, kasama ko.
<laughs> Hindi, kabisado ti Tiger eh.
Ang, ang tikin to ya.
Ako tamot eh. Ako, ako li, hindi naman. Talay, Pilsen, Pilsen.
Dua, no? Hmm, matik na yan.
Hmm. Taloram lang.
Ano may kin may agak makairong.
Di.
Oh, nasa balaga.
Oh. Video ya, Brad.
Brad, picture tayo. Tatlo, tatlo, tatlo.
Sige, sila dala niya. Ah.
Oh, kin, ito yung problema yan. Kanari mga tropa.
Hmm. Ayan nga mga master, tapos na kami mag-jamming ng mga tropa.
Problema na ka man, alam mo na ka. <laughs>
May bunsok, bunsok man na may katungtong yun.
Ay, ay.
After five hundred years, nag-jamming ulit kami.
Si Lloyd, Lloyd, Lloyd. Anak ko.
<laughs>
Okay, sige.
Shout nga pala sa bahay ni ano si Ivan Picard.
So ayan, pauwi na sila. Tignan natin sila dito.
Salamat sa jamming, salamat sa ano tiwala.
Ito si Brad Asyong. Salamat.
Pinagluto mo ako kahit di ka marunong.
<laughs>
Paalis na po kami.
Apo.
Salamat sa mga naka-jamming ko, sila ano, mga pinsan niya, tapos ano,
Ah. Shout out, shout out.
Tuwa-tawa.
thank you sa lahat. Hindi ko man nakausap yung asawa niya. Alis, meron
Guys, enjoy kami, enjoy,
Tulog na, tulog
meron
enjoy kami.
na.
siya, meron siyang ano, nahiya ako sa asawa niya na magpaalam sana. Eh, sabi ni Ivan, tulog na daw siya. Pero thank you, thank you for everything.
Ay, vlogger, vlogger mo tayo na mo,
Thank you
Sige, sige.
vlogger kayo.
everything. Wala akong masasabi sa kanya, basta salamat.
Salamat sa
Mm, sige na.
Salamat sa ano,
pag-open sa ano.
Ingat, ingat, Chong. Ingat.
sa pagpasyal dito sa asyenda mo.
<laughs>
Grabe, ang laki ng ano, hindi ko masabi.
Nakabawi din ako.
Hmm. Pasensya natin kasama ko. Ito pala siya. Bordagol, Bordagol to eh. <laughs>
Ingat, ingat.
Later, take time ah. Take time. Take care ah.
Take time. Take time daw sabi.
Damlagan. Bata sa bata.
<laughs>
Hmm.
Salamat ah.
Ingat, ingatan mo ko, bayaw, ha.
Takbong pogi.
Kasi pagka, ano, di mo ko iningatan next year, ano, di, babalik pa tayo dito.
Ah. Ingat, ingatan mo ah. Takbong pogi, idol ah. Damlagan. Kami, one, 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 five, five, one, five, Hindi, takbong bugi bro.
Ito lang. Hmm, pogi lang.
Trinta, happy na ako sa Trinta.
Putang ina ka.
Wa- one twenty, ano?
Basta, back to gilid ka lang.
Ay, twenty lang ang takbo niyo.
On. Ni walay pangarap mo ah, yung magamla.
Hmm, madami rin akong...
Maso ya, lima.
Na, mag-abroad ka sana.
Sana totoo.
Chill-chill lang ang takbo.
Take time, take time bro ah. Yeah. Okay, I love you. I love you.
<laughs> Kiss mo, kiss, kiss.
Thanks for bonding, idol.
Bro.
I love my brother, brother.
<laughs>
Salamat.
Thank you for everything.
Sige, ingat pare, ingat.
Salamat sa pagbisita sa munting lupa mo na ano.
Ingat, Brad. Ingat, ingat, ingat.
Ay, yun boy, sino mo?
Dito, suot ko lang. Salamat sa mga tropa mong mababait, maasikaso kahit ano, hindi ko sila nakilala ng ilang araw.
Oh. <laughs> I love you, I love you. Ah. Lubusan, lubusan.
Salamat, salamat.
Sa isang gabi lang, kontento na ako sa kanila.
Sikaso, salamat, sikaso.
Uh, the best, the best sila, the best.
Ah.
The best to.
I love you, I love you.
Itong nakasandong to, nakasombrero, the best to.
<laughs>
Tapos yun, nakaputi na ano, the best rin to.
Sana all, ah. Ah.
Thank you for everything.
Sige, ingat, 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 ingat.
Salamat sa pagbisita dito sa ano.
Sige. Okay.
Alalay, ah.
Enjoy, ah, take, take time, idol, ulit, ah.
Bro.
Okay.
Bro.
Update na lang.
Sige, Brad, Brad. Ingat, ingat, ingat.
Idol, thank you, thank you.
Brad, update na lang. Update na lang
Sige.
Okay, thank you, thank you.
ako. Kailangan sa anak ko na.
Ah, magalawa to, ah, ni. Al alam mo kasi may motor to, eh.
Alam mo lang, tipro ko ito, ito.
Sige nga.
Sa
So, ayan mga master, nakauwi na yung mga tropa natin.
Wala
Si Asyong. So, magliligpit na tayo. Alas dos na ng madaling araw. <laughs> Liligpit pa natin ito mga master. Para